O mga kapangit, ituturo ko naman po sa inyo kung para hindi po kayo malito sa araw-araw ninyong kita. Yung sample na uh, kita ng ice water, ice water, load, GCash, bigas, sigarilyo, ice cream at iba pa. Ito ang ginagawa ng misis ko mga kapangit para hindi siya mahirapan ng mag ng para hindi siya mahirapan kumuwenta sa araw-araw ng aming kita mga kapangit. Ito ang ginagawa niya mga kapangit. Share ko lang sa inyo mga kapangit. Yan ang ginagawa niya mga kapangit. Kunwari, kita ng GCash. Ang GCash, nakasulat dun sa papel, tapos kukwentahin niya, tapos ilalagay niya dito sa lalagyan ng GCash. Tapos ganun din sa bigas mga kapangit. Sinusulat sa notebook. Yan, katulad nito mga kapangit. Yan. Sinusulat niya. Yan, katulad sigarilyo, bigas, ice water, ice cream. Yan niya sinusulat mga kapangit. Tapos kinukwenta niya yan mga kapangit sa araw-araw pagkatapos namin magsara. Kinukwenta niya tapos ilalagay niya dyan mga kapangit. Yan. Yung GCash, bigas, ice water, ice cream, sigarilyo, load, pabango. Yan, mga pabango. Tapos mga kapangit, nagbiben, araw-araw siyang nagsisave ng savings. Kinukuha niya sa tubo ng tindahan mga, <laughs> mga kapangit. Tapos ginagawa niya mga kapangit, ito yung quota namin sa araw-araw. Dapat maka seven hundred ninety-two. Pero hindi yan update mga kapangit. Hindi siya update. Ngayon ay dapat makakuha kami everyday ng one thousand plus mga kapangit. Diyan yung makikita mga kapangit yung kung magkano ang kinikita nyo araw-araw mga kapangit. Thank you mga kapangit.